Si Pangulong Marcos naman bumwelta sa mga naghahanap ng flood control ng pamahalaan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinagot na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga netizens na naghahanap ng flood control ng pamahalaan. Kasunod na rin ito ng malawakang pagbaha na dala ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa ambush interview sa Pangulo sa Batangas, sinabi nitong palagi niyang nababasa sa dyaryo at naririnig sa radyo at telebisyon na bukang bibig ng mga netizens ang flood control. Iginiit ng Pangulo na merong flood control. Yun nga lang, sadyang hindi lang anya kinaya ang dami ng volume ng tubig na dala ng naturang bagyo. Nakadisenyo raw kasi ang mga itinayong flood control noon sa bahang tulad ng dala ng bagyong Ondoy noon. Sinabi ng presidente na nagbabago na ang panahon dahil sa climate change, kaya ang mga lugar anya na dati ay hindi binabaha, ngayon ay nakakaranas na ng mga pagbaha. Ito rin daw ang dahilan kung bakit extreme na ang weather condition na nararanasan ngayon hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang panig ng mundo tulad ng Espanya at Amerika. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.